Napakahalagang regalo po mula sa langit ang kapatid. Sa totoo lang, kasi yan ang karamay mo eh. 'Di ba? Sa hirap at ginhawa. Dito nga sa TV5 eh. Kapatid ang tawag sa isa't isa, di ba? Pero pwede ding maging salot sa buhay ang kapatid. Totoo yan. Hindi ba? Gayon pa man, kapatid o hindi kapatid. Ang formula ay para sa lahat. Yung formula ng payapang kasunduan ay parating nagsisimula at magtatapos sa pagkakaintindihan. Yan. At kailangan tanggalin ang galit. Singdilim po ng kwartong pinag-aawayan dito ang inyong mga puso at isip. Ayan. Tanggalin natin ang galit para magliwanag at mahanap natin ang malinaw sa isip at bukal sa ating kalooban. Ang solusyon na nandyan lang pala sa inyong mga harapan. Pero hindi nyo makita kasi galit na galit kayo. Tama?